Ayan po, tayo po'y maaga po ngayon. Naggawa po na tayo ay may patanim po ng palay, oh. Ay may nag-order po sa atin ng kangkong. Ay priority po naman natin itong kangkong. Kahit kakaunti lang yung order, basta pang araw-araw. Siya na po yung priority natin. Ay tayo ho ay nakapanguha na ng kangkong ito. Yan. Ari po ay dalawang bandel, 20 tali. Ito po ay diretso deliver. I-deliver na po natin ito, tapos ay bibili na rin po tayo ng pangmerienda, oh, na pansit. Pansitin po ang request ng manananim natin ay, oh. Sabi ko nga goto ay ayaw po naman nila. Gusto nila yung pansit na habhab, oh. Yan, tara po. Yeah. Green na green na po yung palaya, no. Jubeng! Wala sige mang isda, ah. Dito na po ang deliver na rin, oh. Ito po na may matik na. Basta iwan natin dito kahit walang tao. Oh, iwanan ko na lang po, tita. Ay, mag-display ka nga po para mabenta na.
Ano ba yan?
Kangkong po. Salamat po. 10 piraso po. Kangkong. Palengke. Tayo ho ay nasa sentro ng bayan ng Tayabas. Pero yung bundok po nakasentro sa atin yan, oh. Yan po yung bundok. Pero tayo ay nasa sentro ng bayan, no? Nakatanaw po lagi tayo sa bundok. Palayan, no? Bayan ito eh. Diyan na ho si Galadgad at ito'y one way. Lakad lang ho ulit tayo papalengke. Malayo ho yung ikot tayo.
Victor! Yeah. Pansit po uli ang ating dadalhin at yun ang order ay. Ito! Jackpot na! <laughs> Tita, pansitin. 1 kilo daw lang. At hindi nagkang ubos. <laughs> Naay nga po.
Napanood kita Ha?
Dadali uli, 1 kilo.
Original na Mickey.
<laughs> Ya, kuya, kaway.
Wala hiya.
Taga saan po ba kayo?
Salita.
Ah, pinsanin mo po ba? Ari po, oh. Ganadong ganado ang tiyo po rin. Mamaya panoodin mo, ari madadali na uli.
Oo, mapapanood.
Ay, katapusan po ngayon, graduation. Ang order ay gin. Ay, sabi ko, ano kaya? Hindi ba ako nadali noon?
May pa, namigay ka pa ng punla ay.
Ah, mandami pa doon.
Ano?
Oo.
130, kaibigan.
Jackpot siya, no? Jackpot si...
Kainsan.
Mura lang.
Suriso.
Ah, puta. Saan ka na rin?
Ay, hindi nga po magkakaubos. Nalungad.
<laughs>
<laughs> Sige po, oo.
145, kaibigan.
Na rin isang.
Ay, tasty yan.
Ay, magkano ganitong tasty?
50.
Mas mahal ito.
Ito din, 36. Dadalawa na.
Magkano ba itong dalawang ito?
36 lang.
Ay, sige. Wala.
Masarap na muna, Bilyarasa.
Oho.
Sa Bilyarasa po.
<laughs>
Si Lola yun!
Nakalakas sa sounds mo ah. Gano'n lakas sa sounds mo. <laughs> Batiin mo si Ate Adelina oh. <laughs> Yan ang iyong pamangkin oh. Pamangkin na ate oh. Kuya. <laughs> Ta, magpapansit, papapansitin ko si Tio Puroy. Papapansitin ko si Tio Puroy, natanim. <laughs> Ta, si Kuya Bert. Klase po kayo mamamalingke ah. Pinsanin ko po yan, ay ang driver.
Meron na po yung ating pansitin, no? Yari na. Ari po ang request ay, ito daw, sa aking guto. Ayaw naman nila ng guto. Yung bali, inaano po naman natin yun, yung kumbaga, for respect. Oh, yung gusto nila eh. Ito po uli, dating gawi po uli. Pwede lagyan ng beans, ano?
Pwede.
Lalagyan po natin ng beans. Lalagyan po natin ng beans. Ari po pa man din beans natin ay first harvest at last harvest. Ito lang po ay oh. Sa bagay meron pa rin naman oh. Ako nga nagtaka dito oh. Ito yung kasabay na kasabay ng ating sitaw. Oh. Siguro malinisan na lang po ulit ito. Dami na ulit ng sitaw ah. Mm. Ilang piraso lang ho naman oh. Sarap ito sa pansit. Nalago-lagotok. Ah, dami naman palang bulaklak ng kabila. Ating ipinirito muna, oh, kaaahon lang po niyan. Ngayon, pigigisahin na natin, oh. Ay, yari na agad, oh. Kaya mainit na po ating mantika, oh. Tuyo. Ano? Paminta, oh, tinasaan? Ano po, tuyo. Yan po yung diretso pang sabaw, ay. Ano paminta? Paminta. Ating po gigisahin na rin gulay. Nilagyan po natin ng singkang at saka beans.
Naya po eh. Nalagay-lagay eh. Ano po ang pinaka-toppings para sawa? Ano po yung mainit ang tubig para madali pong kumulo. Yon. Ay, ang ganda na po ng kulay, oh. Yeah. Ba, titigkal na medyo halo. Tapos, ari po, ayan yan, yung paanghang. Nilagyan na rin ho natin ng green leaves.